Melon, ang prutas na may hugot sa kalusugan. Alam nyo ba na ang melon ay hindi lang basta pang dessert sa handaan? Oo, yung tipong nakalagay sa maliit na mangkok. Kasama ng gelatin na parang nag-aaway kung sino ang mas matamis. Pero teka, ang melon ay may superpowers para sa ating katawan. Una sa lahat, matubig ang laman ng melon. Ibig sabihin, kung tamad ka uminom ng walong baso ng tubig araw-araw, kumain ka na lang ng melon, hydrated ka na, busog ka pa. Parang love life lang yan, huwag puro uhaw, maghanap ka rin ng sustansya. Pangalawa, mayaman ito sa vitamin C, perfecto para sa malakas na immune system. Sa dami ng sipon at ubo ngayon, mas mabuti nang handa ka. Kumbaga sa relasyon, mas mabuti nang protektado ka bago ka pa masaktan, este, magkasakit pala. Pangatlo, may antioxidants ang melon. Ito yung mga kontrabida sa wrinkles at tanda. Kaya kung ayaw mong mapagkamalang kaedad ng tatay mo, aba, kain na ng melon. Pwede rin yan ang secret mo para sa forever young look. Pang-apat, mababa sa calories ang melon. Kaya kung nagpapapayat ka, safe itong gawing midnight snack. Imagine, busog ka na, pero hindi ka pa nag-gain ng timbang, parang nakahanap ka ng jowa na walang toxic side effects. At syempre, masarap at presko ang melon lalo na pag malamig. Kapag kinagat mo, para kang binati ng malamig na hangin mula Baguio, kahit nasa sala ka lang at walang aircon. Kaya mga kaibigan, huwag maliitin ang melon. Hindi lang ito basta prutas, isa itong prutas na may dalang ligaya, kalusugan, at konting hugot sa buhay. Tandaan, sa panahon ngayon, maraming problema na ang mainit ang ulo, pero ikaw, magpalamig ka na lang, kumain ka ng melon.